Sabayan na lang tayo! Sama mo ba yung dalawang panabla mo? Bibilang ko tatlo! Isa! Dalawa! Tatlo! Bochok! Bochok, dali dito! Dalihan nyo!
Sige! Sandia! Ano yun, Beo? Di pa sa guwahit kina! Sandia!
Ano sinasabi mo? Tululaway! Bog! Dublado! Pagod na pagod na ako eh! Ano, tapusin na natin to! Ha? Sabayan na lang tayo! Sama mo ba yung dalawang panabla mo? Bibilang ko tatlo! Isa! Dalawa! Tatlo!
<laughs> Pang matapang, madali mamatay. Pang maingat, mahaba buhay. <laughs> Oh, mandaram! Wala flashlight. Wala ko kita. Ikaw una. Sige. Wah, sa niya, patay ilaw. Ah, wala ko kita.
Bugoy, doon tayo.
May humahabol din sa amin eh.
Hindi, may humahabol din sa amin eh.
Sa amin din.
Bilis!
Tara, dali, dali, bilis!
Ah, sa gilid, patay na.
Oo, patay na! Si Forte!
Good.
Pasukin na natin. Wala na siya bala! Kuya! Oh!
Ha? Patay na sa gilid. Patay na!
Oo, patay na! Ala na yung mga panabla mo!
Bakit ganyan?
Eh kasi hindi ganon! Ngayon, pato naman kabisi! Susunod na kita sa mga kasama mo, ha? Diyan ako!
Bugoy!
Tok!
Bugoy! Bugoy!
Bugoy!
Bata?
Bugoy! Bugoy!
Bugoy. Bong!
Tagilipikon na.
Ako kailangan mo, di ba? Ako!
Akin na, Bas! Ikaw una.
O, eto ako!
Bugoy! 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 Bugoy!
Bugoy! Bugoy.
Boss, tatay na lang.
Pwede. Pwede, pwede, Bugoy.
Panalo tayo.
Panaan panalo.
Talo natin yung salbahe.
Oh. Talong-talo natin sila. Bugoy! Bugoy!
Dinaramdam ko, Giler. Kailangan sumama ka sa amin.